So, ayun mga kaskupi, ang lakas ng ulan. So, galing ako na ano, nagtapon ng basura. So, ayun oh. Mga isang oras na siguro yung ulan. So, pabalik na ako mga kaskupi. Yun oh. Baha na. Hanggang doon sa amin. So, ngayon ay ano, tahakin ko doon. So, ayun, oh, doon ako galing nagtapon ng basura. So, ngayon ay lusong ako. Lusong. Oh, malalim. Ayan oh. Baha na. Kasi ano, barado kasi yung kanal dito. Kaya dito yung banda yung ano, yung butas ng kanal. So, pag inaano siya ng kahoy, tanggal yung bara niya. So, dito naman, wala na kasi maano kasi yung hams dito mataas, kaya para siyang ano dito, swimming pool, naiipon. Saka doon, sa hana. So, ngayon ay pasok na ako. So, pasok na ako mga kaskupi. So, ulan. So, pasok tayo, pasok. Yay. Pasok. Okay, nandito na sa loob. Ito, yung motor natin. Oh. So, ngayon ay hugas muna ako ng paa. Dahil nakaano tayo ng ano, kanal.
Tapos diretso na din ligo. So, dito sa may pinto namin, ano, madaloy naman yung tubig niya. Tapos dito banda sa may motor ko, tapos may motor din ng dalawa. So, ayun. Pasok na ako mga kaskupi. So, God bless. Update lang ako dahil ano maulan ngayon. Maulan ng gabi.